Papakita ni sa inyo ni Kuya kung paano gumawa ng Indian sweets. Yan, kakamayin muna nila guys. So, wag na kayo kumain ng Indian sweets. Kakamayin nila yan lahat. Yan na guys. Yun na. Sobrang nalinis nila gumawa talaga. Linis na mga kamay nila. We Indians have the most hygienic hands. Because we do everything with our hands. Yan na guys, yung sweet. Tapos lulutuin na nila yan. Natanggal na pa yung bacteria. Sobra na yan. Yan na guys. Diyan na nila lulutuin yan. Yan na. Patak-patak na. Patak-patak na yan. Yun na oh. Tapos may nabubuo na, di ba guys? Nakikita nyo? Pure sweet yan. Sobra na masarap yan. Pero ki kinakamay pala nila. Ako na tanga-tanga noon. Kain ako na kain sa India. Ganyan pala. Dapat talaga restaurant na masosyal yung kainan mo doon. Anyways, yan na yun guys. Yung ginagawa nila. Lagyan na konti mantika yan. Yan na. Para siyang tinapay guys, kung tutusin pagkalabas niya para sa tinapay. Masarap yan actually, pero yeah. Okay naman, tanggal naman bacteria. Naluto naman sa oil yan eh. 'Di ba?